Magandang umaga muli sa ating mga kaibigan. Muli narito ang inyong Tatay Dong. Sa ngayong umagang ito, muli tayo nagpapasalamat sa Panginoon Diyos dahil sa muli nila tayong binigyan ng buhay at lakas. At ngayon naman, ang gagawin ko dahil sa medyo may edad na at higit sa lahat ay humihina na ang katawan, kaya kinakailangan magpalakas tayo ng katawan. Pwede mag-shadow boxing, pwede naman mag-jogging, at pwede rin mag-push up. Pero sa ngayon, <clears throat> papawis tayo sa pamamagitan ng ginawa ko ng dumbbell para naman lumakas ang ating katawan. Magandang umaga muli at muli magpapawis ang inyong Tatay Dong. 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5, 6,
Woo!
7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Mas makakabuti sa mga katulad natin, lalo na sa mga panig na senior, huwag tayong magpabaya sa ating katawan. Ako, matagal ako nakapagpabaya, kaya medyo napapagod. Ganun pa man, pipilitin pa rin natin maging malusog. Hingin natin sa Panginoon Diyos na sana dagdagan ng Panginoon Diyos ang lakas at buhay para magamit sa paghahanap buhay. Kahit may edad na, makatulong pa rin sa pamilya. Kaya ang maipapayo ko para sa mga katulad kong may edad na, huwag tayong magpabaya sa ating katawan para ang kalusugan manatili. At yan ay utos naman ng Diyos na ingatan natin ang ating sarili. Huwag natin pabayaan na maging sila para nagagamit natin ang buhay at lakas sa paglilingkod, pagsamba sa ating Panginoon Diyos. Okay?
Nakakapagod. <laughs> At mainam din na kapag tayo nag-exercise, maging maingat din tayo sa mga kinakain natin. At sa panig ng mga katulad natin, kinakailangan magbitamina tayo, gumamit tayo ng Centrum. At yun naman ay inaaprubahan ng mga doktor na mga dalubhasa mula 50 years old pataas, mag-Centrum tayo para sa kalusugan ng ating katawan. At huwag natin kalilimutan ang mag-exercise.
Kapagod. Pero malaking tulong sa kalusugan. Sana magawa ko to araw-araw. At sa panig nating mga senior, magawa natin para lalo pang humaba ang ating buhay. Sa muli, magandang umaga sa ating lahat at pagpalain tayo ng ating Panginoon Diyos.